Panginoon naming mahabagin at mapagmahal, humihingi kami ng iyong tulong at biyaya. Kami po ay humaharap sa hamon ng pagkakautang at sa aming mga puso, umaasa kami sa iyong awa at pagkalinga. Mahal naming Panginoon, alam na alam namin na Ikaw ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Ikaw ang aming gabay at tagapagligtas sa oras ng aming pangangailangan. Kaya naman, hinihiling namin sa iyo, alisin mo sa amin ang bigat ng aming mga utang. Nawa po ay ipagkaloob mo sa amin ang karunungan at lakas upang harapin ang aming mga responsibilidad sa pananalapi. Tulungan mo kaming maging matalino sa aming mga desisyon at gabayan mo po kami sa tamang landas patungo sa paglaya mula sa pagkakautang. Panginoon, nagsisisi kami sa aming mga pagkakamali at nagpapakumbaba sa iyong harapan. Naway, naway, patibayin mo ang aming mga loob at palakasin ang aming pananampalataya habang hinaharap namin ang mga hamon na ito. Panginoon, sa pamamagitan ng iyong biyaya at awa, naway mahanap namin ang mga paraan upang mabayaran ang aming mga utang. Patnubayan mo kami sa aming mga gawain at pagpapasya upang kami ay magtagumpay. Hinihiling din namin, O Diyos naming mahal, na pagpalain mo ang mga taong nagpahiram sa amin. Naway maging mapagbigay sila sa pag-unawa at pagpapatawad habang kami ay nagtatrabaho upang mabayaran ang aming mga utang sa kanila. Sa tulong mo, Panginoon, alisin mo ang aming mga pag-aalala at kaba tungkol sa aming mga pinansyal na suliranin. Palakasin mo nga po ang aming loob at patnubayan kami sa aming mga hakbang patungo sa pagkakamit ng aming layunin na maging malaya sa pagkakautang. O Jesus, alam po namin na ang iyong kamatayan sa krus ay sumisimbolo ng kaligtasan namin. Kaya naman sa oras na ito, aming hinihiling na ang dugo mo ay magkaroon ng tunay na kapangyarihan sa aming buhay upang kami ay bigyang kalayaan sa pagkakautang.
Sobra kaming nakagapos sa utang. Sobra nang naalipin ng pagkakautang. O Panginoong Ama, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng kanyang banal na dugo, igawad mo po ang kalayaan sa amin dito sa utang na ito, sa mga pagkakautang na ito. Bigyan mo nga kami ng magandang kaparaanan upang kami ay makabayad nang hindi mapahiya ang iyong mga anak at hindi ka rin mapahiya sa aming mga buhay. Kami ay iyong mga anak, aming Diyos Ama. Subalit kami nga po ay nagkamali sa mga paghawak ng aming mga kapirahan. Kaya naman, Lord, tulungan mo kami na makabangon, na makabawi, at ang mga utang na ito ay mabayaran at ang buhay namin ay umunlad. Magkaroon kami ng mga hanap buhay na magbibigay sa amin ng sapat para sa aming ikabubuhay. Na sa ganon ay pagkatapos na ito ay aming mabayaran, ay hindi na po kami uutang pa. Hindi na kami mabubuhay sa mga utang. Kundi, Panginoon, magkaroon kami ng masaganang buhay. O aming Diyos Ama, sa pangalan ni Jesus ay kiniklaim namin ang kasaganaan na ibinibigay ng kamatayan ni Jesus sa krus. Ibinibigay ng mga dugo na nabuhos sa krus, kasaganaan para sa iyong mga anak. O Diyos, pagkatapos na ito ay aming mabayaran, ay matamasa namin, maranasan namin ang tunay na kasaganaan na may kasamang kapayapaan. Salamat po, Panginoon. Salamat po na pwede kaming umasa sa pangako mo na kaligtasan. Kaligtasan hindi lang ng aming kaluluwa, kundi pati sa aming mga utang at kahihiyan. Salamat, O Diyos, maging sa kapayapaan na kaakibat ng kasaganaan na ibibigay mo po sa amin. Salamat, umaasa kami sa iyong biyaya. Sa pangalan ni Jesus. Amen.